Yan guys, since the beginning, sinasabi naman natin na wala talagang mangyayari yan. Tingnan mo, nakikita ko na na wala talagang nangyari. Dahil biruin mo si Morales, kinocontempt nila, di nila alam, mayroon tayong privacy. Privacy, di ba? To protect the privacy of the individual. Oh, paano mo maprotektahan ang privacy ng individual kung sasabihin ni Agent Morales ang source niya? Anong klaseng senador ka, pulis ka, di mo alam ang batas? Mr. Senator Bato, yun lang naman kinocontempt niyo eh. Na hindi niya masasabi ang source ng Morales. Ang informant ni Morales di umano. Di ba? Ibig sabihin lang, hindi pa rin kayo maturity sa batas sapagkat hindi kayo nag-aaral ng batas. Supposedly, kayong mga senador dyan, mag-aral kayo ng batas sapagkat kayo ang gumagawa ng batas. Ngayon, hindi niyo pinag-aralan na nakalagay yan sa Republic Act, ha? 2012 yan, ha? To protect the privacy of the people. Ha? Republic Act yan, 10173. Di niyo naintindihan yan. Dapat kayong mga senador, mag-aral kayo ng batas sapagkat kayo ang gumagawa ng batas. Katawa-tawa kayo. Baka tinatawanan lang kayo ni Tatay Digong ngayon. Alam ni Tatay Digong yung mga bayad siguro kayo. O sa akin lang yung perception. Attorney sa Tatay Digong eh. Hindi lahat sasabihin sa inyo. Pakatandaan nyo yan. Dahil meron tayong act. Di ba? Meron tayong ano niyan, article niyan. Di ba? To protect the privacy. Para pangalagaan privacy ng isang tao. Informant niya lang ang masasabihin diyan, masisira siya, hindi na siya mapagkatiwalaan. Hindi na siya bigyan ng information. Oh. Kaya nga nagbabayad tayo ng ano, di ba? Oh, mga intelligent natin. Tapos ibubulgar natin 'yon. Anong klaseng senador ka? Siya na nga nandyan eh. Legit na nga sinasabi mo. Tapos ngayon, kinontempt mo siya. Di, tinatamaan kang lintik kang sarili mong desisyon. Pati ka Jinggoy Estrada. Dahil ikaw yung convicted, gumagawa ka ng katarantaduhan dyan. Di ba? O diyan, sumugod na tuloy si Morales. Yun, ginawan ka na ng kaso, may kaso ka na. O. Dahil hindi kayo nag-aaral ng batas eh. Contempt lang kayo ng contempt. Hindi lahat sasabihin sa inyo. Eh, paano na lang yung privacy? Mayroon tayong batas niyan para pangalagaan privacy ng isang tao. 10173. O, yari ka ngayon. Kasi hindi kayo nagsishare eh. Daldal lang, daldal lang ngayon dyan sa Senado. Nagmukhang matalino kayo dahil senador kayo. Pero yun pala, bobo pala kayo. Pinagtawanan kayo ni Tatay Digong ngayon. Sa perception ko lang, pinagtawanan kayo ni Tatay Digong. Parang kinonvict niyo yung sarili niyo. <laughs> <laughs> Mga hunghang itong mga ito. Diba? Hindi ko kakampi sila ano. Ha? Ang kakampi ko dito ang puso ng tao. Nasaktan ninyo ng maling ano ninyo, pag pinagagawa ninyo. Oh. Gusto niyo ma-stop yung ano. Pinotektahan niyo yung isang presidenteng alam niyo naman na may irregularities. Diba? May irregularities yan. Bakit lumabas yan? Oh. Bakit kasama siya doon? Oh. Diba? Napaka-legit na information. Diba? Selyado. Ano pang inaano ninyo? Kahit pa soft copy yan. Saan ba nagmula ang soft copy? Hindi galing sa hard copy. Gunggong.